Okay mga boss, uh, welcome back. May gagawin tayong amplifier ngayon at mapapansin nyo puro alikabok na oh. Ayan. Ito din baka dumi yung amplifier nyo. Ayan. Sobrang dumi na ng amplifier na to. Ang gagawin lang talaga dito originally ay balak lang ng may-ari na, aray, po tayo. Balak lang ng may-ari na ipagawa yung microphone. Yan. Yung microphone lang sanang ipapagawa niya. Kasi wala nga, nagpagawa siya sa akin ng mic. Pagdating sa kanila, hindi daw gumana yung mic. Binalik dito yung microphone. Tinisting ko sa pantisting ko. Okay naman. Kaya sabi ko baka sa amplifier, kaya dinala niya yung amplifier. Yun na nga, nung tinisting na namin, wala nga, sira yung microphone. Ang problema, hindi lang microphone ang problema. Yung audio niya, may isang channel dito na wala na. Hindi ko na natesting to ngayon mga boss kasi ano, ah, may isang channel dito na mahina ang tunog at may time na mahina talaga ang tunog nila pareho. So may time na malakas tapos mahina yung isa. May time naman na ito wala tapos ito meron. May time na mahina sila lahat. Kaya sabi ko sa may-ari, eh, madumi na to. Kailangan ipa-overhaul mo na lang siguro at ayusin natin. Ngayon, first procedure natin dyan, hindi na natin ititesting yung audio. Kasi na-testing na namin ng may-ari, pinapaliwanag ko. Kakalasin ko na muna lahat yan. Then, saka natin lilinisan yung board. Tapos titingnan natin kung may kinalawang o wala. Kasi dito may napansin ako may nagsimula ng kalawang. Oh. Ayan oh, may kinalawang na na ano. Supply yan para dito sa S B U S I C yung four five five eight. So kalasin ko muna to mga boss at i-update ko kayo kung ano mangyari.
Tapos na natin mahugasan tong board. Napatuyo na natin at balak na nating simulan. So ano bang gagawin natin dito? Ah, yun nga, kasi may duda kami ng may-ari na baka may kalawang na dahil nagkaalikabok. Eh agapan na lang, kaya nilinis natin to. At mapapansin nyo naman okay na yung board, malinis na. So wala nang traces ng alikabok. Yung dud-, yung duda ko dito yung capacitor. Kung titingnan nyo yung capacitor kasi mukhang tabingi na siya, oh. Titingnan, tabingi na siya. Hindi ko alam kung sa rugby lang o ano, nakaangat na siya, oh. Ah, kakalasin natin to, titingnan natin kasi pag sinulat ko dito, para siyang bloated na. Yan. Pero okay naman, buo naman ang fuse at saka tumutunog naman kasi to, kaya hindi mo pag-iisipan na ano, na sira na yung capacitor. Ngayon, andito tayo ngayon, nakatutok yung cellphone natin sa mismong ano, yung pinaka main board at saka dito sa may dri-, mga driver transistor. Kasi titingnan nga natin isa-isa kung may kinalawang. So isusum muna natin tong ano, ah, dito muna tayo. Ayan, may napansin agad tayo dyan na kinalawang. Ayan, oh. one oh one. Eh, malaki masyado daliri ko para mag ano, turo. Kuha tayo ng panturo na maliit lang. Tester na lang siguro.
May tester tayo dito. Mapapansin nyo yan, one oh one yan. Kasi malabo na yung mata ko. Ginagamit ko tong cellphone pang zoom. Ayan, may konting kalawang na. Ah, yan, nahalat, napaghahalata nyo yung ano, quality ng camera na gamit ko. Ah, cellphone lang to. Ayan o, may kalawang na. Pata, parang ito may kalawang na din ata. Oh. Makalawang na din ata. So itong isa okay pa. Itong ano mukhang good pa. Itong isa may kalawang na rin. Check up natin tong transistor. Ay, eh, yung panturo kong tester. Tumalon. So tingnan natin tong transistor. Okay, okay pa yan. Atras natin yung camera. Okay, yan, may kalawang. So ito, kalawang ba to? So hindi naman siya kalawang mga boss. Lumabo lang talaga yung ano natin. Malabo lang talaga yung camera natin. Yan. Usog-usog natin. Ito, may kalawang ba to? So tingnan nga natin kung dito. Yan, ah, huwag kang matumba. Sana ba tayo? Dito na tayo. Okay. Mukhang ano naman. Mukhang good pa naman siya. Maliban lang talaga dito. So dito sa kabila naman. Aha. Ayusin nga natin yung camera natin. Okay. So okay pa naman siya mga boss ito. Mukhang okay pa to. Ah, masyado lahat ang nasum. Ilawan nga natin. So good pa naman siya oh. So dalawa lang, may ilan lang yung may kalawang. Papalitan ko na lang yun. Baba na natin yung ano, yung camera. So okay na siya dito. Teka lang, iayos ko lang tong ano. Ah, mga ano natin. Mga ginawa natin. <laughs> Pinagpapatong ko kasi. Pinagpapatong ko. So okay na siya dito. Uh, ito lang, may mga kinalawang lang dito. Papalitan natin. Then dito naman sa main board, ah, sa ano, sa harapan na sa baba. Ayos naman dito mga boss. Ah, teka lang. Ayos naman dito, wala naman tayo nakitang kinalawang dito. May kintab pa yung ano, may kintab pa yung Mga piyesa niya. Ayan, oh, makikita niyo naman, oh. Zoom natin. Ayan, maganda pa yung mga piyesa niya dito. So, ayos pa. Ito lang isa sa ano, sa may ano, papalitan natin. Ito ho. Ah, zoom. Yan. Yan lang, may kinalawang na isa. Yan. Ito lang, ayan. Masyado ko namang ano, nilalapit sa camera yan, no. Then, after nito, yung switch, yung selector switch, itong selector. Ah, balak kong kalasin yan para malaman natin kung naglulus na, kasi may time na may time na itong ano hindi gumagana. So kailangan mo pang i-connect yung speaker ng ganon o kaya ganon o ganon para gumana lang siya. Gawa ng ano, nagkakaproblema nga to. Tapos dito naman, ah, tawag dito, wala naman tayo nakita nga nito. Ah, okay to. So yun lang mga boss, at mag-prepare muna ako. Palit ng, ano bang gagawin natin? Palit ng kinalawang. Then mga potentiometer, papalitan natin yan. Dito naman sa volume, pinasabay na lang ng may-ari kasi para sigurado, pero gumagana pa talaga. Ang pinaka problema talaga nito nung dinala niya, yung mic lang sana ang ipapagawa, kasi nakapagpagawa nga sa akin ng mic. Pagdating daw sa bahay nila, hindi gumana yung pinagawang mic. Binalik sa akin yung mic, tinisting namin dito, gumana. Sa kanya napagdesisyon na na dadalhin yung amplifier. Ito tumutunog pa to nung tinisting namin. Kaya lang, hindi na nga pantay ang tunog. Kaya ang ginawa namin, binuksan, nakita puro alikabok. <laughs> Na yun, yun mismo, hindi pa namin nagagalaw. Sabi ko sa may-ari, ano ba, ipa-overhaul na lang natin to, linisin natin. Then palitan natin, baka may mga kinalawang na. Eh, ang target talaga nito, ito lang. So dito naman sa bass, nung tinisting namin, <laughs> oh, may bass naman siya, kaya lang pag pinihit mo, wala nang ano, hindi na nagbabago tunog. Sa mid naman, pag pinihit mo, kumakaluskos na lang. <laughs> Pero gumagana pa. Sa ano naman, hindi na. Yung isa makalansing, yung isa hindi. Itong sa treble o sa high. Kaya napagdesisyon na namin na, nako, linisan na lang natin. Tapos baka may mga kinalawang dyan, palitan. So itong capacitor, hindi pa namin napag-usapan, pero kakalasin ko yan pag natapos ko na tong ano, uh, magpalit dito ng mga kinalawang. Yun lang mga boss, uh, i-off cam ko na muna. Okay mga boss, uh, tawag dito. Uh, natanggal ko na dito yung switch. Ayan. Tapos naglagay na tayo ng bagong volume. Yung mga resistor, ito naman yung napalitan na natin yan. Yan, tapos ito yung capacitor na papalitan natin. Ngayon, maganda pa naman yung ano, tinanggal ko yung ano kasi chinik natin yung ano niya. Okay pa naman, uh, pag tinister natin yan, teka lang. Asan na ba yung tester ko dito?
Mag-check din pala tayo ng switch. Yung mga potentiometer dito, okay na. So wala naman tayo nakitang problema na dyan. Uh, exit na yan. Dito wala naman. Lagay ko muna yung tester dito. Yan. Shout out kay Kuya Ariel. Uh, Kuya Ariel T V, yung ano, gamit na gamit ko yung ano. Uh, gamit na gamit ko yung tester mo na binigay. Uh, balang araw, uh, siguro hindi ko naman to gagamitin hanggang sa masira, pero itatabi ko to. Magiging remembrance. Wala ah. So ito yung connection niya hanggang dito. Yan, ito. So wala mga boss, ayaw mag ano eh. Teka lang, hindi tayo makabilo. Tingnan nga natin. Tama ba yan? Tama naman yung connection niya. Okay. Wala na. Patay na. Lost contact na siya. <laughs> Mukhang malinis lang pero lost contact na siya. Usog natin. Try natin dito sa dulo. Kunyari dulo. Yan. Okay. Wala mga boss. Naglulos na pala to, oh. Ah, uh, yan oh. So ang problema nito ay itong contacts. Saka ano, try nating lihain. Pero mukhang makintab pa. Kuha lang ako ng liha. Pati liha dito, wala na rin akong liha. Liliha natin yan mga boss. Baka sakaling ano, baka sakaling mapaganda pa natin yung takbo ng contacts. Pero hindi, pag ano, palitan na lang natin yan. Para sigurado. Magsampo lang tayo ng isa na ano. Ito, ito meron tayo dito ng ano. Pasok natin to. Yan. Pwede natin linisin ng ganyan. Ayan oh, contacts niya. Kabila naman. Tingnan natin kung dito lang talaga sa ano. Balik ko dito sa yan. Yan. So testerin natin to. Ay, hindi pala kita, no. So kusog natin ng konti. Yan. Mahaba na naman yung video natin. For demo lang naman to eh. So hindi na talaga maganda oh. Try kaya natin linisin tong ano. Itong ano, tawag dito. Itong pinaka ano niya, contacts niya dito. Pero take note mga boss ha, papalitan din natin to ng bago. Sinusubukan lang natin kung pwede linisan.
Kasi mas safe nito, ano, mas palitan ng bago. Ang kulit naman itong isa. <laughs> Hindi natin naisalpak na maayos. Yan, yung tatlong yan, yung tinitester natin. Oh, nagawa pa natin. Pero, papalitan ko na lang to ng bago para sigurado. Ah, patunay lang na ito talaga kahit mukhang mano pa, ah, tawag dito, mukhang gumagana pa pero loose na talaga. Tulad nitong iba, oh, wala na. Pag nasa malayong lugar kayo o wala kayong pambili, wala kayong pamalit, pwede naman po na ano, ah, ganyan katulad ng ginawa ko, liha-liha lang, kiskis. Kaya lang eh bumabalik din uli 'yon eh. Ah, bumabalik din. Kumbaga, paunang lunas, temporary, remedyo, pwede. Pwede siyang i-repair. Repairable talaga siya. Pero dahil andito naman tayo sa Metro Manila, marami naman tayong pamalit nito. Ah, para iwas hassle, papalitan na natin yan. Yan ang pinaka the best na ano, the best na paraan na ano, papalitan na lang ng ano. Kasi ano eh, nagkakaroon ng ano yan, nangingitim-ngitim. Ah, nagre-repair din ako yan, ah, kaya lang minsan bumabalik, wala pang isang linggo. Minsan naman eh, isang buwan lang, naglulos uli. Kaya palit ng bago kung meron naman. Yung sa capacitor naman, yung sa capacitor naman mga boss. Kaya pala tabingi na tong isa, napansin ko. Ito nga bloated na yung dito. Sa ilalim siya naglobo. Kumbaga um, nag-expand tong ano nyo. Kaya papalitan na natin, yupi na nga din oh. O yan, mayupi na. Kaya papalitan na natin yan. Tama-tama, dumating na din yung ano, <laughs> dumating. Hindi naman dumating eh, ako naman ang ano nito eh. Ako naman <laughs> talagang bumili. So bumili ako ng sixteen pieces na ten thousand. Gagamitin din kasi natin yung iba nito sa ginagawa kong power amp. Siya, ano pala, hindi kami nagkita ni Kuya Edwin Tech doon sa Raon. Eh, nung nakarating siguro kami, baka nakauwi na siya. Ha? Um, meet up sana doon kasi dumaan dito kanina. Okay. Tanggalin natin ito. Yan. Pwede naman kayo bumili ng ganito mga boss sa online. Meron naman sa online yan eh. Kung nasa malayong lugar kayo. Eh, nataon lang na malapit lang sa amin ng Raon. Isang, isang train lang ang ano. Isang train lang yung sasakyan.
So ito yung capacitor, uh, Rubicon ng brand. Kakabit ko na lang yan doon at maghanap ako ng maghahanap pala ako ng ano ng selector, tika lang. So yun na lang, uh, ihinang lang naman yan doon, then ano, siguro i-assemble ko na at i-testing natin kung kumusta na, kung ayos na yung ginawa natin. Okay mga boss, so ayan na, uh, yung ano na natin. So anong nangyari doon ay inassemble na natin, then nagpalit tayo ng bagong ano selector at saka sinabay ko na tong dalawang switch, pati yung sa microphone, uh, hindi makita dito. So dalawa dyan, yung surround at saka mic on off o karaoke on off. Sinabay na nating pinalitan kasi nung tinister ko na to, uh, hindi na gaanong maganda yung contacts niya. Kaya nagpalit tayo. Itong loudness, talagang ano na siya, ha, ha, wala na talaga siya. Hindi lang natin na videohan. So ititesting na natin ngayon. Una nating ititesting yung sa microphone. Kaya naglagay na ako ng speaker. May audio na rin yan. Uh, try na natin i-on. So saan natin ilalagay yung ano, camera. Naka-ready yung microphone natin. Yan, naka-ready na. Try na natin i-power on muna. So tingnan natin. Volume natin, baba, nakababa. Naglagay na rin pala tayo ng audio. Kasi gumagana naman to dati. Kaya, ano lang, sigurado naman tayo na walang problema dito. Kaya ano, testing na lang natin. So ayan, nag-switch na agad yung relay. Volume nga natin. Oh, walang audio. Ayun, meron. Ngayon, testing natin tong microphone. Uh, usog ko dito yung camera. Ayan. Naka-off na yung ano, naka-on na yung ano. Hello. Uy, wala. Hello. Lakas ng ano. Hello, sound check. Hello, hello. Hello, sound check. Hey, sound, sound, sound. Mic test. Mic test. Test. Hello. <clears throat> So, okay na yung mic. Uh, sinabay na kasi natin yung switch. Uh, hindi na kasi pag ino mo, pag ang sira kasi nung switch ng sa mic, pag tinister mo open na. Ibig sabihin, kahit in-off mo na siya, pag may nakakabit ka na mic, gagana pa rin. Dapat pag naka-off, uh, patay na rin yung signal ng mic. Kaya pinalitan na natin. Ngayon, check natin tong tone. Yung tone control kung gumagana. Okay, volume. Yan. Lipat nga tayo ng ibang music. Ano ba maganda dito?
Ano, maganda. Uh, mga ano. Yan na lang, acoustic. Ah, yan. Una, yung loudness. Okay. S-bass. Okay. Ah, bass. Okay. Mid. Okay. Okay. Ah, high. Okay. Balance. Okay. Ngayon, punta naman tayo sa mga speakers. Tingnan natin kung tumutunog na lahat. Naka A plus B na tayo. Dapat ito meron ng tunog. Okay. I-ano natin, isara natin para sure. Isara natin. So dapat ang goal natin dito sa speaker out ay magpantay-pantay ang tunog kasi may part dito na hindi gumagana. Ayan. Okay. So dahil kinabit naman natin sa left channel kanina, nagtesting tayo sa right. Ulitin natin uli yung ginawa natin na mic. Mic testing. Mic testing din ano. Ah, uh, tawag dito. Hello, mic test. Okay. So ulitin natin yung pag-testing ng mic para sure tayo na both left and right gumagana sa mic, tapos yung tone gumagana. Volume natin. Loudness. Okay. S-bass. Okay. Bass. Okay. Mid. Okay. High. Okay. Balance. So pag pinihit naman natin doon, mag-off siya dapat. Okay, good.
Ibig sabihin mga boss, ah, nagawa natin ng tama yung dapat gawin dito. Ah, na-execute natin ng tama yung mga dapat, ah, palitan. At na-prevent natin yung mga pyesa na dapat masisira na, katulad nitong capacitor. Pero mga boss, don't, don't get me wrong ha. Ah, itong capacitor na pinalitan natin, as of now, gumagana pa talaga to. Pero yung buhay niya, malapit na siyang mabumigay. Ah, hindi natin to pinalitan dahil sabi, sasabihin na sirang-sira talaga. Malapit na tong bumigay, naghihingalo na. Kaya inunahan na natin. Ayan mga boss, so yung video natin ngayon ay hanggang dito na lang. Ipapakita lang natin yung before and after. Ano ba before and after tayo? May hindi pa tayo napunasan, no? Yan, bago tayo mag before and after. So ayan na, ilagay na lang natin sa screen yung bago natin ginawa at saka yung resulta na ng natapos na. Para makita naman yung kaibahan. Yan. Explore natin yung ano. Yan po yung sitwasyon niya dati. Tapos yan naman yung ngayon. Ayan. Yan, ilagay lang natin dyan para makita naman na kahit papano may improvement talaga yung ginawa natin. May, may pagbabago bago natin sinimulan gawin hanggang sa natapos natin gawin. So paano yan mga boss? Hanggang dito na lang yung vlog natin dito sa Konzert A B six two A U S B na generic amplifier. At sana matuwa yung customer dahil sa resulta na ibinigay natin. Maraming salamat mga boss. God bless po sa ating lahat. Okay mga boss, so habol natin to mga nagpa-shoutout. Shoutout natin si Ryan Sabanal. Sabi niya patikim daw ng shoutout. Shoutout ko din yung viewers natin at customer ko din, naging customer ko si Kuya Jeffrey Arancilio ng Mandaluyong. Yan. Mga viewers natin dyan na taga Mandaluyong, shoutout po sa inyong lahat. At shoutout din natin yung dalawa na parehong taga Jinsan, magkasunod talaga. <laughs> Si Anil uh, Kotan, yan, taga Jinsan daw siya. Tapos ito si Cyclops lang, taga Jinsan din daw, yan. Shoutout. At si T L E Tech Chair, yan, ng Tacloban. Papa shoutout. Shoutout po sa inyong lahat dyan sa Tacloban at sa, sa buong probinsya ng Leyte. Shoutout po sa inyong lahat. Yan mga boss, ah, sinabay lang natin yung mga nagpa-shoutout.